Isang araw, dinagsa uli si Jesus ng maraming tao. Walang dalang pagkain ang mga tao, kaya tinawag ni Jesus ang mga disciples niya at sinabi,
Naaawa ako sa mga tao. 3 araw na silang sumasama sa akin at wala man lang silang makain. Kung papauwiin ko naman sila ng gutom, baka himatayin sila sa daan. Ang layo pa naman ang pinanggalingan ng iba.
Saan naman po tayo pwedeng kumuha ng pagkain dito sa desert?
Ilan ang tinapay na dala nyo?
7 po.
Pinaupo ni Jesus ang mga tao sa lupa. Tapos, kinuha niya ang 7 tinapay at nagpasalamat siya sa Diyos. Hinati niya ang tinapay at binigay sa mga disciples at pinamigay nila yon sa mga tao. May dala din silang ilang maliit na isda. Nagpasalamat uli si Jesus sa Diyos para sa mga isda. Saka niya inutusan ang mga disciples na ipamigay din ang mga isda sa mga tao. Nakakain at nabusog ang lahat. Inipon ng disciples ang mga natira at nakapuno pa sila ng 7 basket. Mga 4,000 na tao ang nakakain. Pagkatapos, pauwiin ni Jesus ang mga tao.